Magandang umaga, kaibigan. Ang aking kwentong babasahin ay galing kay Selina. Pamagatan na lang natin tong Ang Gabi ng Tikbalang. Magandang umaga, Juan. Ako po si Selina, dalawampu't limang taong gulang, at nakatira po sa probinsya ng Rizal. Simple lamang po ang aming pamumuhay. Magsasaka si tatay at si nanay naman ay nag-aalaga ng baboy at manok. Ngunit hindi po talaga ang araw-araw naming pamumuhay sa bukid ang nais kong ibahagi. Gusto ko pong ikwento ang isang karanasan na hanggang ngayon ay bumabagabag sa akin. Isang gabing hindi ko malilimutan dahil sa engkwentro ko sa isang tikbalang. Noong una po ay hindi ako naniniwala sa mga kwentong tungkol sa tikbalang. Para sa akin, kathang isip lang ito ng matatanda para takutin ang mga bata. Ngunit isang gabi, lahat ng akala kong alam ko ay nagbago. Sabado noon, at katatapos lang namin maghapunan. Napagdesisyonan kong maglakad sa gubat upang maghanap ng halamang gamot para sa sipon ni tatay. Malapit lamang ito sa aming bahay, kaya hindi ko na binalak magsama ng kung sino man. Bitbit ko ang maliit kong lampara at isang kutsilyo na para sa anumang hindi inaasahan. Habang naglalakad ako sa landas papuntang gubat, napansin kong tila mas tahimik ang paligid kaysa sa dati. Wala akong naririnig na kuliglig o kahit tahol ng aso. Ang tanging naririnig ko lamang ay tunog ng sarili kong mga yapak. Nang makapasok na ako sa gubat, sinimulan kong hanapin ang halamang gamot na sinasabi ni nanay. Biglang naramdaman kong may parang nakatingin sa akin. Kinilabutan ako at hindi ko mapaliwanag, parang may ibang presensya sa paligid. Pilit kong binabalewala ito at patuloy sa paghahanap. Ngunit habang patagal ng patagal, lumalakas ang pakiramdam kong may sumusunod sa akin. Hanggang sa may narinig akong kaluskos sa likuran ko. Napalingon ako at nakita ko isang matangkad na nilalang. Ang kalahati ng kanyang katawan ay parang kabayo at ang itaas naman ay tulad ng tao. Pero napakalaki at nakakatakot ang anyo nito. Tikbalang! Sa takot ko, napatras ako. Hindi ko alam kung tatakbo ako o mananatili. Tila nakangiti ito sa akin. Pero hindi ito yung tipong ngiting nagpapakalma. Ito ay ngiting pananakot. Sinubukan ko magdasal sa isip. Ngunit ang bawat salitang bumubuo sa panalangin ay tila nagkakalabo sa utak ko.
Anong ginagawa mo rito? Tanong ng tikbalang. Malalim ang boses nito, parang galing sa ilalim ng lupa. Hindi ako makasagot. Natulala ako sa laki at nakakatakot na itsura nito. Napansin kong ang mga mata niya ay pulang-pula, tila lumiliwanag sa dilim. Bigla itong humakbang palapit sa akin. Sa bawat yapak nito, naramdaman ko ang bigat ng lupa na tila lumilindol. Naliligaw ka yata, dalaga, sabi niya. Na- naghahanap lang po ako ng halamang gamot, sagot ko nang nanginginig ang boses. Hindi ko alam kung bakit ko pa siya sinagot. Baka dahil naisip kong baka sakaling maawa siya at palayain na lang ako. Dito ka sa teritoryo ko naghahanap. Hindi ka ba natatakot? Tanong niya habang tumatawa ng mahina. Ang tawa niya ay tila nag-e-echo sa buong gubat. Pasensya na po, hindi ko po alam, sagot ko. Hindi ko na napigilan ang pagtulo ng luha ko sa sobrang takot. Ngunit sa hindi inaasahang pagkakataon, biglang huminto ang tikbalang at tumingin sa akin ng matagal. Parang may iniisip siya. Bibigyan kita ng pagkakataong umalis, sabi niya. Pero kailangan mong sundin ang bawat utos ko. Wala akong nagawa kundi tumango. Ano man ang kailangan niyang ipagawa, gagawin ko basta't makaalis akong buhay. Huwag kang lilingon habang naglalakad. Kung lilingon ka, hindi ka makakauwi sa inyo, utos niya. Agad akong sumunod. Dahan-dahan ako naglakad pabalik sa daan. Pero pakiramdam ko ay sinusundan pa rin niya ako. Bawat tunog ng kanyang mga yapak ay parang martilyong tumatama sa dibdib ko. Habang naglalakad, napansin kong biglang dumadami ang mga anino sa paligid. Ang mga anino sa gilid ng aking paningin ay tila gumagalaw. At bawat hakbang ko ay sinasabayan ng hindi ko mapaliwanag na pagbigat ng aking mga paa. Ngunit kahit anong mangyari, hindi ako lumingon. Nagdasal ako ng tahimik. Inisip ang mukha ng aking pamilya na naghihintay sa bahay. Pagkarating ko sa dulo ng gubat, narinig ko ang malakas na tawa ng tikbalang na tila tagumpay siya sa ginawa niyang pananakot. Malakas ang loob mo, dalaga. Hindi ka lumingon. Hindi ka gaya ng iba, sabi niya. At sa huling sandali, naramdaman kong parang lumabo ang lahat. Nawala ang bigat at nang lingunin ko ang dulo ng gubat, wala na siya roon. Tumakbo ako pauwi ng bahay na hindi ko na iniisip kung madadapa ako o hindi.
Pagkarating ko sa bahay, agad ako napaiyak sa harap ni nanay at tatay. Ikinuwento ko lahat ng nangyari. Pinayuhan nila akong mag-alay ng kandila at magdasal para hindi na bumalik ang tikbalang. Sabi rin nila, minsan may mga espiritu sa kalikasan na sumusubok sa ating tapang at respeto. Hanggang ngayon, Juan, tuwing maalala ko ang gabing iyon, kinikilabutan pa rin ako. Hindi ko alam kung anong dahilan kung bakit pa ako pinalaya ng tikbalang. Pero nagpapasalamat ako at nakauwi ako ng buhay. Mula noon, hindi na ako muling pumasok sa gubat ng mag-isa. Maraming salamat po sa pagkakataong maibahagi ang aking kwento. Sana'y magsilbing paalala ito sa iba na igalang ang mga nilalang na hindi natin lubos na nauunawaan. Lubos na gumagalang, Selina. Grabe naman yun guys! Tikbalang, no? So nakakatakot pag ako sa posisyon ni ano no, ni Ate Selina, no? Baka di ko alam kung makakatakbo pa ba ako or what. No, salamat pa rin at uh, pinalaya siya ng tikbalang, no. So laking uh, pasasalamat niya yun na nakauwi pa siya ng buhay, no. Kung hindi, no, tagilid, no, mukhang di na yata siya abutin ng kinaumagahan, no. So baka kung ano pang nangyari sa kanya. So nakakatakot <laughs> talaga guys. Hanggang ngayon kinikilabutan ako, no. Kasi yun nga, may mga ano talaga, may mga uh, espiritu or engkanto na totoo na hindi talaga natin nakikita. Kaya minsan kailangan tayong mag-ingat tapos uh, respeto. So una sa lahat din talaga is huwag niyong uh, bibitawan ng inyong pananampalataya pagka dumating kayo sa mga sitwasyon na ganyan, no. So yun din siguro yung nagpalaya sa kanya, no, na medyo naawa ang tikbalang tapos tinis siya ng kanyang lakas ng loob. So minsan may factor din talaga yung lakas ng loob natin, no. So yung parang na dead end ka na, makipagsuntukan ka na lang sa tikbalang, no. So kayo guys, kung kayo yung sa sitwasyon ni Selina, anong gagawin nyo sa sitwasyong nakaharap nyo yung tikbalang? Lalaban ba kayo or tatakbo kayo ng mabilis? So comment nyo nga sa baba guys kung anong gagawin nyo pag kayo yung nasa sitwasyon ni Selina. So hanggang dito na lang mga kaibigan. Salamat sa pakikinig. At kung nagustuhan nyo itong video na to, please like and share nyo naman. At uh, kung may mga kwento kayo, mag-send lang kayo sa email ko. Nandyan lang yung link sa baba or sa aking Facebook page o sa aking personal Facebook account. And yan lang guys. Salamat ulit sa pakikinig.